Siya po ay uh, ang Assistant Director po ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau para po tayo ay uh, balitaan. No? Marami hong nag-aabang nito yung oil price adjustment.
Mhm.
Good morning po sa inyo, Director Romero, si Xander po ito at si Jane.
Good morning po.
Magandang umaga, Sir Sander, Ma'am Jane. Magandang umaga po sa lahat.
Ayan ma'am, ano po ba ang ating ang aabangan po ng mga motorista next week?
Mm-mm.
Bad news po ba o good news?
Yun nga, Ma'am Jane, sabi ko mabigat. <laughs> Mabigat na naman ang
Nako.
Oo.
balita. Oo, yeah.
Mm-mm.
Okay, ganito po. Base po sa apat na araw na monitoring natin sa Minoplat Singapore, pasensya na at kauuwi lang <laughs> namin. Ang estimate po natin na adjustment for next week sa gasoline po, nagre-range po siya ng two pesos fifty centavos hanggang three pesos per liter. Sa diesel naman po, increase po siya ng four pesos thirty centavos hanggang four pesos and eight centavos. At sa kerosene po, increase din ng four pesos and twenty-five centavos hanggang four pesos and forty centavos per liter po.
Mhm. At ang mga factor, ma'am?
Mm-mm.
Yeah, alam naman po natin yun, yung nakalulungkot na balita na dahil po sa kaguluhan pa rin na nangyayari sa Israel at saka sa Iran. Although wala pa pong actual supply disruption, walang, wala pa pong nangyayari doon. Plus the fact na hindi naman natin supplier any of those two countries, hindi po tayo kumukuha.
Mhm.
Kaya lang po, yung mga speculation lang po na kung sakali man pong lalala pa, kung sakali man po na magkakaroon ng plano na harangan yung dinadaanan, yung mga major thoroughfares ng ating mga petroleum vessels, dun po yung talagang makakaka-apekto ng malaki sa atin. But sa ngayon po, may supply, nakakakuha po tayo, kasi lalo na't hindi naman po yung major sources natin. Although yung mga finished petroleum products po natin na kinukuha natin dito sa uh, neighboring countries, ang kanilang primary source po, isa sa mga uh, bansa rin po doon. Tsaka yung po rin kinatatakutan na magsara yung mga Strait of Hormuz, yung Persian, Persian Gulf.
Opo. Ma'am, yung nabanggit niyo po, no, hindi pa naman na nakakaapekto. I mean, di ba hindi pa naman naharangan yung mga uh, thoroughfares, yung dinadaanan ng supply, et cetera. At hindi pa rin apektado yung supply. Pero bakit po naka-project na agad na apat na piso, two pesos?
Ay, kasi po tumaas ang presyo sa trading, di po ba? Tumaas ang presyuhan, opo.
Mm, okay.
Kasi di po, tra- tinitrade ang petroleum products po natin, di po ba?
Mm, mm, mm.
Sa buong mundo, opo, tayo, ang basihan natin yung Minoplat Singapore.
Opo. Mm-hmm.
Tapos sa, sa crude, yung Dubai crude. So sa trading po, mga even speculation, maski nung mga nakaraan na hindi dahil sa mga ganitong kaganapan, kapag nag-speculate po talaga natataas, nagre- nagiging volatile po talaga.
Mm-hmm.
Mhm.
Oh, parang sa Philippine Stocks Exchange, no? Kumbaga parang hindi pa directly naapektuhan pero dahil nga trading, tumaas na agad.
Opo. Mm-mm.
Yes, Sir Sander. Di pa nangyayari, di po ba?
Mm.
Haka-haka pala.
Opo, grabe.
Mm. Opo.
Hmm.
Ma'am Rodela, um, ito pong mga presyong to, grabe ang laki kasi, for, mahigit four pesos, two pesos.
Four pesos.
Um, bagamat hindi pa naman po tapos yung trading, meron pa po ngayong araw, meron ho ba tayong nakikita na mga factor or kahit konting pag-asa na ito pong mga ah, estimate na mga presyong ito ay bababa pa po?
Mang siyempre lagi tayo umaasa pababa eh, di ba? Sa consumer, yun ang
Opo.
<chuckles> Mhm.
talaga ine-expect natin at dinarasal na sana mabawasan yung increases. But mula po nung Monday hanggang Thursday na trading sa international, talaga pong nagre-range ng three point five to four ba, ano, dollars per barrel ang increase. So, yun po yung naging impact sa atin. Kaya ano, sana po itong last trading makabawas man lang kahit papano.
Okay.
Ma'am, masasagot niyo po ba yung assurance na hindi po tayo kukulangin sa supply?
Mm-mm.
Asa ngayon, Sir Sander, kung pagbabasihan natin, kasi meron tayong tinatawag na minimum inventory requirement sa mga oil companies.
Opo.
Ang requirement natin sa refinery, yung isang refinery natin, at least meron siyang thirty-day supply.
Mm.
Tapos yung mga importers, meron siyang uh, fifteen-day supply at saka yung sa, sa L P G, specific sa L P G, seven-day supply.
Mm.
Lahat naman po yun na na-meet nila more than. In fact, ang uh, ano parang inventory requirement, ano, I mean, ang inventaryo ng gasoline eh around twenty-eight supply, day supply. Meron pa po tayong twenty-eight day supply for gasoline. Sa diesel, mga twenty-six pa po. So, hindi po, meron po tayo, kasi yun ang assurance natin or pinipilit nating uh, gawan talaga ng paraan ng mga oil companies kasi sila po yung taga-bili, taga-source, yung gano'n. Sinisigurado po natin na meron tayong magagamit dito sa bansa, although may kamahalan, yun po yung impact ng kaguluhan.
Okay. Ma'am Rodela Romero, maraming salamat po.
Ma'am, thank you po ha.
Thank you po.
Thank you very much po. Good morning po.
Yan po mga kasama si D O E Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero. Kakauwi lang daw nila pero buti na lang po at nasagot po yung ating tawag.
Mm. Oo.
D.